Iba't ibang kwento ng buhay. Kaagapay mo araw-araw, kaibigan. Ito ang Buhay Bajaj Serye.
Ako po si Romulo Sasota, Scale Toda. Kaya ako po nag-decide na palitan ko tong, palitan ko yung aking tricycle at ito'y komportable po ako rito sa Maxima Bajaj. Ayon naman po ay nasasabi nila ay komportable siyang sumakay, maluwag, may kamatulin. Isa pa, gustong-gusto nilang sumakay dito. Ay malakas siya. Kahit sa lubak, kahit kargado, okay lang. Kung sa kitaan, mas maganda to kasi mabilis. Medyo malaki doon sa kini, malaki nga kinikita ko kaysa nung tricycle. Dito na rin sa ano namin, may mga nakikita ko na okay naman sa mga ahon. Kaya nagdesisyon ako na ito na lang kinuha ko.
Iba't ibang kwento ng buhay. Kaagapay mo araw-araw, kaibigan. Ito ang Buhay Bajaj Serye.